So, ang pagkakaalam ko po, ang in-order ko, bag at saka upuan. So, nagtataka po ako bakit ang liit nito. Ang liit para sa upuan. So, sana hindi ako nabudol, no, at baka masama ang review na maibigay ko sa Temu. Okay, ito po yung first order ko po sa Temu. Okay, nag-try po ako para maliban sa Shopee ay meron po akong ibang pinag-orderan ng mga kinahuhumalingan ko kapag nagtatanggal po ako ng stress. Ayan, no po. Ayan, lagay po natin yan dito. Ayan, hanap tayo. So, ito po yung Temu. Okay po. Temu. Para ma-avail daw ang 20,000 na voucher sa Temu bilang bagong account o bago na customer, kailangan mong bili ng dalawang item. So, ito po, no? Sirain ko na, no? So, seller, ano ba to? Basta sa Temu to. Tapos, sino ba tong mga ano na to? Sandali. Ano yun po natin? Ayan po yung nasira ko na, no? So, kita ba siya? Kita ba? Try natin picturean po, no? Ayan. So, sirain po natin bandang taas para makita natin yung address mamaya. O kung sino yung seller. Ayan. So, hindi ko po alam kung ano ito. No? Pero ito po yung bag. Yung bag dumating. Tama yung bag. Dapat po ito yung gagamitin ko dun sa kasal na dinaluhan ko, pero hindi agad dumating. So, okay. So, Temu, ito yung first experience ko sa'yo, yung sinasabi nyo na kuha ng dalawang item para ma-avail yung voucher na 20,000 pesos. So, tignan natin kung ano po itong. Ayan po, ano. Hindi ko po alam ano ito, no? Hindi ko po alam ano ito. So, hindi ko po alam ano ito. Parang, so, ito po yung nilagay ng Temu. So, hanggang, so, ito po yung in-order kong bag sa Temu. So, ito po, ano, na dapat gagamitin ko sa dinaluhan kong kasal, pero na-late ang dating. So, i-double check po natin, no? I-review na rin po natin. So, buksan po natin siya, no?
Oh. Meron siyang pika-pika. Ayan. Pang ano talaga siya, pang okasyon. Pang okasyon po siya, no? Ayan. Dapat ganyan. Okay. So, yun. Ayan. Ayan po siya, no? May dalawa siyang compartment. Tanggalin natin yung mga palaman. Pasensya, pasensya. Wala tayong pambili ng mga LV. At ano ba to? Oh. Keychain. Di ba? Ang ganda. So, meron siyang ganitong pa-keychain. Ang ganda. So, sasabit siya dito. I think keychain to. Alangan namang hikaw to. Kung hikaw to, ba't isa lang? So, keychain siya. Ang cute. Thank you, thank you sa seller nito. Yan. So, dalawa po yung compartment niya, no? One, two. Yan. Yan. Tapos, meron siya ditong zipper kung anong ilalagay mo dito. Ayan. Okay? So, para sa halagang, magkano kasi to? 300 something? 300 something po ito. So, sandali lang po. Para sa halagang 373 pesos, pwede na po. Pansimba, pang-okasyon. Hindi nga lang to umabot sa okasyon ko, pero okay na rin, pwede na rin. 373 pesos, hindi naman kailangan mamahalin ng mga suot. Ang mahalaga lang, may suot ka at meron ka. Yun nga meron ka nito is okay na. Hindi na kailangan ng mga LV o yung mga bag na kasing halaga ng bahay natin. Mga bag na kasing halaga ng mga bahay na binebentang milyon-milyon. Hindi po natin kailangan at dati, hindi natin kayang bumili nun. Ha, hindi buti kung tayo si Queen Catherine, di ba, na napaka-bilyonaryo na ngayon ng ating queen. Yan, shout out, shout out sa ating Queen Catherine at kay King Alden Richards. Ayan po, no? Sa ating mga box office king and box office queen. Ayan. Talagang KathDen fans din po ako. Sabay ganun eh, no? So, kaya, yan po ang final review ko dito. Maganda po siya. Okay? Bye! At ayun nga po pala yung update, no? Dun sa Temu pala, yung dalawang nabili ko, akala ko upuan, ngayon pala, velvet cover lang pala. So, cover lang po, no? Ina-update ko po kayo, no? Hindi ko siya masyadong nabasa. Cover lang pala siya, hindi upuan. Kaya nagtataka ako, sa halagang 200 pesos, may upuan ka na. Ngayon pala, velvet cover lang. Okay?